Hello, what is up mga kasika to Wilson and Hawaiian aka DJ Will and not the dito <laughs> sa my Trinity College of Science and Technology and we will randomly ask students related sa celebration of Valentine's Day kung unsa manggaling ilang experience about sa gugma or unsa manggaling ilang perception pag-abot sa gugma mga eksena So Rita, balik kami mga kasikat. Sorry so Rita, mangita ta then guys Asa tadapit mga kita, eden then Kamulo humanggod. Kamulo pa, na-program ang Trinity. Ali, nara lang ka, dali, dali. Dali, kinakakita, tagbulak. Ang sayo, sayo, pangalan, ang sayo, pangalan. Scarlett. Ay, tabuni ang na, ipakita mo, kagwapa. Ang sayo, pangalan? Scarlett. Okay, sayo, grado? 11. Grade 11. Paano sa manigikan? Yes, ako. Yes. <laughs> Scarlett. Ano siya apelido? Scarlett. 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 Susos Tagaasa. Oh, damayuhan ha na. Pangutanaw na to si Scarlett uh, related sa Valentine's Day. Wow. Single ba karon Scarlett? Single kayo eh. Sana uh, no. e, Okay, single mga kakaroon. Strict parents. Strict daw parents. Ilara ko. Oh no! Anong single mga karon? It, is it your choice or karma? <laughs> is it your choice or wala yung nanguyab? Choice lang. Naay nanguyab. Pero oh, dili lang gig ka. Dili Ano man? Bawal ba? may laro ka. So, sa mga karon, kung sa may mas prefer ni mo, in a relationship ka o single ka? Single. Ano man? Stress may. Oh, -dungag -dungag. <laughs> na yung agad, dungag-dungag. Nah, study first daw. Ba't tayo balo lang, may sunod adlaw lagi, di ba? Ay! lagi ka. <laughs> Kasi advantage siya o ka single dahil. Kuwan, peace of mind. Wala, ay, hun huna-huna on. Walay away. Walay <laughs> away. Tama, tama. Okay. Next question. Kung na i confess ni mo karon, unsa may imo itubag? For example, na i ni confess ni mo karon wala well, -hatag sa imo og uh, bula. Unsa imo itubag? Salamat. <laughs> <laughs> Mora? Mora? Simple question. Mahal ka or mahal mo? Mahal ko. Ay dili, kanang mahal ako. Mahal bala dili ni mo mahal. Oh. Uh -huh. Kay nganu man? Wala. Kasi matutunan niyo siyang magmahal mga boyshit mo. Okay. Na ba kay crush ka ron? Wala. Daghan. Daghan? I mention wow. daw. <laughs> di man, taga diri. Diri, Tagalain sa ninyo, iskwila ninyo, wala. Taga nasod. Yes, iskwila yes. pa kag Trinity na taga laeng nasod. <laughs> Nag-OFW na lang tanak ka. Ah. <laughs> okay. Last question. Ano sa plano ni mo karong Valentine's Day? Wow. Ito, wow. Narabay live band di ha? Nag-ugan <laughs> Okay, well, Lara ko. Ito, salamat kay Scarlett Johansson, an huh? international artist. Ito, naging salamat mo to, na ang itong uh, first nag interview Kinsa man bulak, tarong ba? <laughs> mm. defensive kayo, kaya naman ganyan pamilya sa damayuhan nagtanaw ka ron. Live ni Seth, bulaga ha. <laughs> Ito, naging salamat, mga nag a set Bye-bye. Thank you. <laughs>